Magandang hapon, guys. Mag-aalas 5 na. Puntahan ko muna yung mga alaga kong kambing. Hindi pa ako nakapagkumpay, guys. Papunta pa lang ako mangumpay. Doon ako pupunta, guys, oh. Diyan ako kukuha ng kumpay para sa mga alaga kong kambing, guys. Samahan nyo ako, guys, doon sa mga alaga kong kambing. May tinabi pa akong kumpay dito, guys. Yung kaninang umaga kinuha ko. Ilagay ko muna to sa kanila, guys. Ito yung tira ko kaninang umaga, guys. Ilagay ko muna to sa kanila, guys. Okay, guys, thank you for viewing, guys.